Ito nga ang unang gabi ni DV Savellano, makikita nga si Dina Bonnevie na nilalakasan ang kanyang loob. Nakaalalay nga si Danica Sotto sa kanyang ina na si Dina Bonnevie sa burial ni DV Savellano. Namaalam nga si DV dahil sa abdominal aneurysm. Kaya talagang biglaan ang mga nangyari na kinagulat talaga ng lahat. Siya nga ay edad 65. Marami nga agad ang nakiramay sa Savellano family, si Richard Yap dumalaw sa first night. Marami nga ang nandito para umalalay sa pamilya Savellano at kay Dina Bonnevie. Ito nga ang burial sa Aeternitas Chapel sa Quezon City. 5 araw nga dito gagawin ang burial at sa huling 5 araw naman ay sa Savellano Residence sa Ilocos Sur. Si DV nga ang dating congressman ng Ilocos Sur. Lubos din ang pakikiramay ni President Bongbong Marcos. Si DV ay Undersecretary ng Department of Agriculture. Marami nga ang nagpadala ng mga bulaklak mula sa labas hanggang loob, punong-puno ng condolences flowers ang mga kasamahan sa politika ni DV. Ang ganda rin naman ng flowers na nakasulat ay DV. Ito nga ang handog na bulaklak ng kanyang mga anak. Si Danica Sotto nagpapasalamat kay DV, sabi niya sa kanyang post, "Thank you, Tito DV, for being a loving husband and a kind stepdad to us. I will miss the food trips, your laughter, and your facial expressions whenever we tease Mom. I didn't expect that last Christmas would be our final one with you. Sana napasalamatan pa kita. I will never forget your kindness. You were a man of few words, but you always made your love felt by taking care of those around you. We will miss you, Tito." May naiwan naman ngang apat na anak si DV Savellano. May naiwan naman ngang apat na anak si DV na sina Marie, Patch, Nicole at DJ. Kagagaling nga lang ding Japan ni Dina Bonnevie at DV Savellano. Magkasama nga nilang sinelebrate ang bagong taon dito. Nakapunta pa nga sila sa Mount Fuji. Masaya nga si Dina Bonnevie dahil finally nakapagbakasyon silang mag-asawa.
Mount Fuji!
Nakakalungkot lang na ito na pala ang huling travel abroad nilang mag-asawa. Malungkot nga ang pagpasok ng 2025.
Will wipe away the tears from all the faces. The reproach of his people he will remove from the whole earth, for the Lord has spoken. On that day it will be said, "Behold our God to whom we look to save us. This is the Lord for whom we look. Let us rejoice and be glad that he has saved us." The word of the Lord.
Thanks be to God.
Responsorial Psalm. To you, O Lord, I lift my soul.
To you, O
Lord, I lift my soul.
Remember that your compassion, O Lord, and your kindness are from of old. In your kindness remember me. Because of your goodness, O Lord. Response.
To you, O Lord, I
lift my soul.
Relieve the troubles of my heart and bring out of distress. Put an end to my affliction and my suffering, and take away all my sins. Response.
To you, O Lord, I lift
Nagbigay naman nga ng speech ang mga apo pamangkin ni DV sa kanyang burial. Marami ang nakakamiss sa kanya. Isang napakabuting tao raw ni DV at napakamatulungin.
My soul.
Who raised Jesus from the dead and gives new life to our mortal bodies, with confidence we pray, God of life, hear our prayer, that the Church may lead all her children to the heavenly kingdom through her preaching and witnessing. Let us pray to the Lord.
God, God of life, hear our prayer.
The light and peace may be given to end, and be received into the fullness of God's kingdom. Let us pray to the Lord. Response.
God.
Maraming nagbigay ng condolences flowers. Ang iba nga ay galing sa Revilla family, Alan Cayetano, ang mga senador ng Pilipinas at marami pang ang iba. Gaganapin nga ang burial sa January 17 sa Cabugao, Ilocos Cemetery. Nag-post naman ang anak niyang si Marie, sabi sa post, "Keep smiling up there, Papa. You will always be in my heart. I miss you so much and love you endlessly. Let's dance again someday in heaven."